May third party daw kay Racal at Blanco. Confirm, ninety-nine point nine, ani ni Xian sa Facebook post. Gayunpaman, klinaro ni Xian na biro lang ang hanash niya.
Wow.
Yung zero point zero one percent ay yung germs na hindi napatay ng safeguard, sambit niya. Isiniwalat ng Thailand-based Pinoy social media personality na si Xian Gaza na third party ang dahilan ng hiwalayang Maris Racal at Rico Blanco.
Wow! Wow.
Wala akong ibig iparating, baka lang na decide sila mutually para mag-grow pa si Maris. Kasi ang hirap mag-grow kapag yung partner mo ay parang ama mo na, hirit ni Xian.
Wow.
Naniniwala naman si Xian na faithful si Rico kay Maris.
Wow.
Si Rico matanda na yan para magloko pa. Just saying, dagdag niya bago ito niliwanag ni Maris na walang kinalaman si Anthony Jennings sa hiwalayan nila ng Rivermaya vocalist.
Wow!
Anthony is out of the picture. It's just mainly me and Rico. Mainly me, I'm the issue, pag-amin ng actress. Matatandaang pumutok ang tambalan nila Anthony na Snoop and Irene sa teleseryeng Can't Buy Me Love.
Wow.